Ito nga pala ang araw ng aming pag-alis at biyahe papunta ng Masbate. Kaya tara, samahan nyo kami. Pero bago ang lahat, dahil malayo-layo ang aming lalakbayin, syempre kailangan namin munang ipacheck ang aming sasakyan na si Azzy. Kaya pumunta kami dito sa Tire Guys Garage upang magpa-PMS at magpa-change oil. Dito nga pala ito matatagpuan sa Congregational Road, Barangay Burol Main, Dasmariñas, Cavite. Nasa loob pala ito ng Cetaphil Gas Station at in front of Calda Pizza. Ang PMS package pala nila dito with change oil na fully synthetic ay 2,999 lang. Ang PMS inclusion pala nun ay engine oil, oil filter, coolant top up, cabin filter cleaning, air filter cleaning, inspection and rotation, nitrogen tire inflation, brake cleaning, brake fluid top up, bolt retightening, and 21 point check up with OBD scanning and diagnostic. O, saan ka pa? Diba sobrang dami at sulit na sulit talaga? At isa nga sa pinaka nagustuhan ko dito ay yung tinatawag nila na nitrogen tire inflation. At nung tinanong ko si kuya kung anong ibig sabihin nun, ito pala yung nitrogen na hangin na ilalagay sa iyong gulong. At yung difference daw nun sa regular na hangin ay mas malamig daw yung nitrogen na kung saan kapag ikaw ay nasa long drive, mas maiiwasan ang pag-init or biglaang flat sa gulong. O di ba amazing? Ngayon ko lang yun nalaman. At yung part na nga pala na ito ay dinidrain na yung oil ng sasakyan. Kita nyo naman sobrang itim. Kaya dapat na talagang palitan. Nasa 6 months na rin pala nung huli akong nakapag-oil change. Kaya saktong-saktong itong pagpa-change oil namin at pag-check up kay Azzy para naman safe na safe ang aming biyahe papunta ng Masbate. At ito naman yung part na nililinis yung brake sa likod ng sasakyan. Mas pinili ko pala dito magpa-PMS dahil nakita at narinig ko yung mga magandang review. At hindi nga ako nabigo, sobrang ganda ng serbisyo nila dito. At may pa-sticker pa, o di ba? At ang sunod ko namang pinagawa ay nagpa-undercoat ako at nagpa-shock lifter. At dito naman yan sa may Linis Sikat na matatagpuan sa 159 Congregational Road, Manggubat Avenue, Barangay Brulmain, Dasmariñas, Cavite. Nagpa-undercoat ako para proteksyon sa ulan at putik doon sa lugar namin para hindi kakalawangin yung ilalim ng sasakyan. Palagay din pala ako ng shock lifter para tumaas ng 3 inches yung aking sasakyan. May dadaanan kasi kami doon sa probinsya namin na rough road o lubak-lubak. Kaya ginawa ko to para hindi sumayad yung sasakyan. Pagkatapos niyan, a night before kami umalis papunta ng Masbate, ay nagpa full tank na ako ng sasakyan para dire-diretso at hindi patigil-tigil sa biyahe. At ito na nga ang araw na pinakahihintay namin, ang aming pag-alis. 13 to 14 hours land drive pala papunta sa amin at 4 hours sa barko. Kaya medyo malayo-layo talaga. Umalis kami ng around 2:30 ng hapon dito sa Cavite. Pero pagdaan namin dito sa Batangas ay medyo traffic na agad. At after 4 hours of drive ay nakarating na kami ng Quezon. At after 6 hours of drive ay nakarating na kami ng Bicol. At ito na nga, ginabi na kami dito. Medyo nakakakaba kasi first time ko mag long drive at gabi pa. Buti na lang may Waze na pwede naming sundan para makarating kami sa aming paroroonan.
Time check. Nasaan tayo? Nasaan lugar tayo?
Hindi ko alam.
Nasa madilim na lugar.
Sa madilim pa rin.
<laughs> Sa madilim na lugar.
Sa walang liwanag.
Sa walang ilaw, sa bakubakong daan.
Ayan o.
Time check, anong oras na?
It's already 12:38 or 12:38.
12. Kaya nga nila, pag may dilim, may liwanag.
Tama, 12:38. Nasa Bicol kami. Walang ilaw. Bako ang daan. Madilim.
I-vlog mo yan.
Hindi na ako sure. Para kaming naliligaw. Pero thank you kay Waze. Ayan o. Oh. Waze, our friendly guide.
In Waze we trust.
In Waze we trust.
Kung wala yung ano,
Kahit di na natin alam kung nasaan na tayo.
Maganda.
ligaw-ligaw na tayo. Buti na lang nauso ngayon Di ba noon hindi pa
How many hours driving, mami?
You've been driving since 2:30 p.m.
uso yung ano?
and now it's already 12:30. So that was like 10 hours.
12.
10 na. Kasi 2:30 siya nag-start.
So 10
And 12:30 na ngayon. So it's 10 hours.
hours.
And we'll be arriving at our destination at 3:30. So 3 more hours. Yay!
Port pa lang yun.
Port pa lang yun! Port pa lang!
Because we will be boarding a ship.
Port pa lang pala.
And then, magsiship kami ng 4 hours. And then, pagbaba namin doon, siguro mga 1.5 hour pa to get to our destination.
Naalala ko no, nung sumakay kami ni Lola mo sa aeroplano, di ba nagsasalita doon yung ano, konti lang ano yung
And yes! Guys, kita nyo yan? 97, 99, 100 na po yung takbo namin. 100 na po. 100 pa. Bakit? Di, slow down. Ang ganda po kasi ng daan dito. Wala pong kalubak-lubak. Diretso lang po.
Minsan may lubak. Lipad.
Lilipad lang naman po kami pag nagkaroon ng lubak. Nag-enjoy siya, oh. Nag-enjoy siya kahit puyat yan, oh.
At after 13 hours of drive, nakarating na kami dito sa port kung saan kami sasakay ng barko. At pagbaba ko pala ng sasakyan ay sobrang sakit ng balikat at paa ko. Dahil ako lang mag-isa at wala akong kapalitan sa pagdadrive. At 30 minutes lang din pala ako nakapagpahinga sa 13 hours ko na pagdadrive. Kaya sumakit talaga ang balikat, binti at puwet ko. An pa nang nahihilo at medyo masakit ang aking ulo. At pagdating namin dito ay nagpahinga muna kami dahil wala pang barko dahil alas 10 pa daw ng umaga darating. At pagsapit ng 10 a.m. ng umaga, ito na nga, ipapasok ko na yung sasakyan sa barko. 4 hours din pala kami dito sa barko papunta ng Masbate.
Hindi na nga pala ako nakapag-video habang nasa barko kami dahil sobrang pagod at sakit ng katawan ko, kaya mas pinili ko na lang magpahinga at matulog sa barko. At ang nabidyohan ko na nga lang pala ay ang pagdaong ng barko doon sa port ng Masbate. At dito nyo nga makikita na dahan-dahan nilalapag yung nguso ng barko na kung saan ito ang aming dadaanan palabas. Pagdaong nga ng barko, naramdaman namin na yes, finally nakarating na rin kami sa aming paroroonan after 18 hours of travel. Grabe, nakakapagod talaga. Pero wait, there's more. Dahil 40 minutes to 1 hour pa pala ang travel papunta sa aming lugar. At ito na nga, malapit na kami makarating sa aming lugar at dito makikita nyo na merong rough road or maputik na daan. Dahil hindi pa tapos gawin yung kalsada dito sa amin. Hindi lang probinsyang probinsya yung vibes dito sa amin, kundi parang papunta pa ng bundok. Ay, ilang dekada na kasing pinagpaplanuhan na tapusin at gawin yung daan dito sa amin, pero hanggang ngayon, ginagawa pa rin. Heist. Pero buti na ngayon kahit papaano ay meron ng mga part na sementado na yung daan. Kasi nung bata pa kami, ay talagang putik yung dadaanan mo makarating lang dito sa amin. At ito na nga, nandito na kami sa aming barangay. Ang tagal ko nga palang nawala dito, almost 15 years. Kaya ang dami na ring pinagbago. Hanggang dito na lang muna tayo sa ngayon. Pero ipapakita ko naman sa next video ko kung ano yung titirahan namin at magiging sitwasyon ng buhay namin dito sa probinsya. Kaya stay tuned and see you on our next video!